Dalahin mo yung sakit na nararamdaman mo, hindi para magrebelde, pero tandaan mo na yung isang bata na sinabihan nila ng walang silbi, pagdating ng araw, engineer, doktor, negosyante. Pero kung dahil nasabihan ka nun, magre-rebelde ka, ngayon nasira ang buhay mo at sisisihin mo sila, sinong may kasalanan? Ikaw pa rin. Hindi porket sinabihan ka nila ng masasama, sisirain nyo na buhay nyo. Don't waste your life because sa sinabi ng nanay, tatay, or ng ibang tao. Sa halip, gawin nyo yan na motivation para maging successful kayo. Sabi niya, ano yung sabi sa kanya? Sana mamatay na lang nung nasa tiyan. Lagi yan ang nasa isip mo. Yung sabi niya, walang silbi. Lagi yan nasa isip mo. Hindi para magrebelde, kundi para ayusin ang sarili mo. Yung sinasabi niya na para ikukumpara lagi sa pinsan niya, nasa isip mo yan. Kasi darating ang araw, makikita rin ng tao na may sinabi sa'yo, may resulta ka. At pag may resulta ka, kadalasan, nagbabago ang tingin nila.